Hello guys! Welcome back to my channel. This is Wanderlust. Kumusta naman ang bawat isa? I hope na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, kindly hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are kept updated and notified sa next nating mga videos. And ang topic natin ngayon actually ay napag-usapan ito konti nung last live ko. Kaya nagkaroon ako ng idea na sabi ko, gawan ko ito ng content. At shout out Mare, ito na. Ito na yung ating pinag-usapan last time na talagang gawan ko ng content. Medyo napaka, nakakaintriga ito kasi first time kong gumawa ng ganitong content. At oh, ito na talaga. Ano nga ba yung mga bagay na nakakapagpa-turn on sa mga lalaki? Oo nga ano, ano-ano nga ba yun? Kasi nga kadalasan sa ating mga babae parang uh, waiting lang tayo lagi eh. Na parang tayo na lang lagi yung piniplease pagdating sa ganyang bagay, naghintay na lang tayo. So, ngayon nga, ano nga yung mga bagay na sobrang nakakapagpa-turn on sa mga lalaki na pwede nating gawin sa kanila para mas lalong mas spice up ang ating mga relasyon sa ganitong aspeto? O diba? Ano nga ba yun? Number one, speak up. Speak up. Communicate with your partner. Sabihin mo kung ano yung gusto mo talaga. Pag gusto mo, sabihin mo, huwag kang mahiya. Kasi sa ating mga babae, parang ano tayo eh, sa ganyan na bagay, nahihiya tayo. Kasi nga, pag sinabi natin, ay gusto ko ng ganito, uh, gusto ko ng ganyan, parang medyo ang dating ay hindi maganda, lalo pa kung uh, lumaki ka sa medyo conservative na style. Parang hindi siya acceptable kasi yung dating ay para kang wild, para kang laging naghahanap, or para kang aggressive. Yung ganun. Pero hindi, kasi after all, partner mo naman yan, uh, wala ka namang ibang uh, piniplease kundi partner mo naman. So walang masama dyan. Uh, speak up. Mas maganda na sabihin mo na gusto mo. Hindi mo alam nakakapagpa-turn on pala yun sa kanya. Uh, gan- sabihin mo sa kanya na ganito ang gusto mong mangyari ngayong gabi. Sabihin mo sa kanya na uh, ganito ang gusto mong gawin sa kanya. Ito yung gustong gawin niya sa'yo. O diba, yung mga ganun. So kailangan mong i-verbalize kung ano yung gusto mong mangyari para, oh, of course, dalawa kayo mag-i-enjoy sa ganyang bagay. At hindi lahat ng mga lalaki ay nahuhulaan kung ano yung gusto nating mangyari. So, isa yan sa mga talagang nakakapagpa-turn on sa mga lalaki. Another, another one is, you have to initiate.
Sabi ko nga, wag lang tayo puro hintay, kundi mag-initiate din tayo minsan. Hindi lang minsan. Hindi natin alam na naka-turn on sa kanila yon kasi uh, basically, lagi na lang tayong naghihintay, huwag ka na lang mahiga sa kama at nakatihaya, maghihintay ng grasya, kundi paminsan-minsan, ikaw din yung mag-initiate ng mga bagay-bagay. Sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mong mangyari, kung gaano siya ka-sexy, magsabi ka sa kanya na ganun siya ka-desirable, o diba, na gustong-gusto mo na ganun, yung ganito, yung ganyan. <laughs> Alam nyo na yun. So, kailangan nating mag-initiate paminsan-minsan at another one is uh, mag-invest tayo sa mga good mga good na lingerie, sa mga magagandang mga lingerie kasi hindi natin alam na minsan parang wala lang sa kanila, no? Hindi nga nila pansin eh. Kaya hindi tayo nagsusuot. Minsan parang lola pa tayong manamit pag pumasok sa room or bago tayo matulog. Minsan yung mga pagkala- pagkalaki-laking t-shirt na luma na, gutay-gutay pa, di ba? Pero guys, mas, mas nakakapagpa-turn on sa kanila yung maganda yung suot natin, yung attractive tayo, mabango, yung ganon. So you have to invest sa mga ganyan, sa mga lingeries para mas lalo silang ma-turn on. O diba? Kung another one is take charge. Ibig sabihin nito ay paminsan-minsan ikaw din naman yung magmaneho, magmaneho, 'di ba? Paminsan-minsan ikaw din naman yung magiging kapitan, yung ganon. Um, yun bang tipong ikaw yung babalandra sa kanya sa dingding? Yung tipong ikaw yung yung tipong ita- parang itatapon mo siya sa bintana, yung mga ganon. Alam nyo na ang ibig kong sabihin. At saka, ano siya guys, um, yung tipong magmamakaawa siya sa'yo na gawin mo na, wag mo nang patagalin. <laughs> Yung mga ganon. So, kailangan mong ikaw mag-take charge. Dapat alam na alam mo na, syempre, yung parang itreat mo siya na parang king, nakahiga lang siya, walang ginagawa, basta ikaw yung magmamaneho. Yun ang mga bagay na naka, nakakapagpa-turn on sa kanila ng sobra. Yung medyo wild konti. At saka another one is, you have to try new things or adventurous kayo. Alam nyo guys, sa isang relasyon, uh, sa ganitong usapin ano, pagdating sa loob ng kwarto, mas maganda talaga na uh, from time to time, meron kayong naitatry, naitry na mga panibagong ba- bagay kasi nga or panibagong posisyon or panibagong mga uh, things na which makapag uh, add spice sa inyong relasyon. Actually guys, nakabasa ako ng book na ganito na uh, mahilig kasi ako magbasa, diba? So nakabasa ako ng book na ganito na sa ganitong usapin, dapat from time to time, meron kayong mga naitry na new things, new position, new excitement para hindi kayo maboring. Huwag na lang puro nakatihaya. Try nyo din yung ibang bagay as long as nagkakaintindihan kayo, as long as ini-enjoy nyo, as long as uh, game kayong dalawa na gawin ang bagay na yon. So walang problema doon. After all, it's your partner. At the end of the day, guys, uh, yung pinaka-bottom line dito ay, syempre, na uh, na-spice up ang inyong relasyon. Hindi na siya hanapin pa ba niyan sa iba kung nahanap na niya sa'yo, kung nakuha na niya sa'yo, yung ganun. At uh, isa ito sa mga ingredients din sa isang relasyon bilang magpartner or mag-asawa na mas lalong umiinit or mas lalong na-spice, na-spice up ang kanilang pagsasama. So maraming salamat sa inyong lahat, guys. Pasensya na kayo, this is my first time na gumawa ng ganitong klaseng content. At I hope na <laughs> nabigyan ko ng hustisya. <laughs> So, shout out, uh, Umare, ito na. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much for watching. And I hope na <laughs> meron kayong natutunan, mga girls dyan. So, ano nga ba yung mga bagay-bagay na nakakapagpa-turn on sa mga lalaki? Kailangan mong sabihin sa kanya kung ano yung gusto mo. Number two is kailangan mong mag-initiate, invest sa mga lingeries, take charge, ikaw yung magmaneho, ikaw yung maging kapitan for a night, and you have to try new things. Last pala, you have to try new things. Kailangan yung, uh, kumbaga, very spontaneous, wag lang lagi puro sa kwarto. Uh, kailangan minsan pwede din sa kusina, pwede din sa sala, pwede din sa garahe, o diba? Pwede din sa, sa shower, para mas lalong uh, ma-enjoy nyong dalawa. Sex is made to be enjoyed by two people na nagmamahalan, lalo pa kung mag-asawa kayo. This is sacred. Yes. Hindi ito bastos na pag-usapan, ngunit um, ginawa ito ever since, kumbaga, andyan yan para sa dalawang tao na ma-enjoy nila yung ganitong sitwasyon. So maraming salamat, guys. Thank you so much for watching. Um, see you on the next one, sa next nating topic. Thank you so much and God bless you and be a blessing to others always. See you on the next one.